Patay ang isang 39 anyos na cable installer nang tadtarin ng saksak ng isang salarin na nakamotorsiklo sa Tondo, Maynila. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Frankie Aguilar habang nakatakas naman ang suspect na si Ryan Zastin Pablo, 32 anyos. Ayon sa mga otoridad, nakatambay ang biktima sa isang gasoline station nang dumating ang suspect sakay ng motorsiklo at inundayan ang biktima ng dalang patalim. Nagawa pang makatakbo sa kalsada ang biktima pero hindi nilubayan ng saksak ng sospek habang nakahandusay na nagresulta ng kanyang kamatayan. Patuloy namang iniimbestigahan ng MPD Homicide Section ang motibo ng sospek sa pananaksak sa biktima. At yan ang aking news scoop. Ako, si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.